Yan mga idol, bumili po tayo ng lababo, gripo, tapos sa shower po para sa CR. Daan naman po kami, bili ng semento, bakal, alambre, tsaka po pangbuo po ng lababo. Yan, sana po, unahin ko po muna yung aking pagkilos, yung aking kagamitan. Yan, shout out po ulit sa lahat. Mega love shout out po. Yan, dadaan po kami sa bilihan naman ng buhangin, hollow blocks, kung anong gagamitin pa po, simento.
A few moments later.
Yan mga idol,
Ayan, nakapindot din.
nakasahod na naman, na naman, na naman si Kuya Au. Saan ba? Bali ilin ako, lima.
5 ka mo.
Oo.
5. Iniwan ko yung ano na ano.
Ayan mga,
Ayan. Ayan.
yan mga idol. Pa-picturean mo nga po, ay pa-videohan mo ko. Pabot mong ATM. Ayan, sa mga ninong at ninang natin, sa wakas, naka-receive na naman po tayo ng biyaya galing po sa Lord, galing po sa ating pagwa-YT. At,
Hindi ba ito nakapost?
hindi, diretso mo lang. At, pinatesting po na natin papindutan, may laman naman, may laman. Nakahawak po tayo ng bagong pera. Kaya, susumikap po ulit tayo na umpisahan po ulit natin yung pagla-live, pag-upload video, sa, ano, ewan ko, siguro sabi po nung ating mga ninang at ninong, unahin ko daw po muna yung aking sarili. Paumpisahan ko po yung, papagawa po ako ng isang lababong maliit. At pagdating ng araw, kahit po initan ng tubig, magkaroon ako para po makakilo. Yan, mga idol, bili tayo, hanap tayo ng lababo. Nakasahod po tayo ng konti. Siguro, nasabi po natin sa live natin, kailangan po ng lababo ni Kuya O para nakakapaglaba po ako at nakakapagluto. Gawa po tayo ng lababo tsaka baranggarahan para nakakapagluto. Ayan si Kuya Paul tumitingin ng lababo. At siguro hanap din tayo nung, para hindi na tayo gumagamit ng drum, hanap din tayo ng mumurahing shower. Sana kumasya po yung nasahod natin na konti kay White. Yun, shout out sa ating mga kaibigan dyan, mga ninang at ninong sa mundo ng YT.
Total na ayos na po yung ATM ko kaya sisipagan ko na uling mag-live live. At sana po makabiyahe pagmamahal ulit tayo, makapaggawa uli ng video. Yan, marami po salamat at shoutout po dyan kila Ma'am Butangera, Idol NTV, ayan. Shoutout Ma'am Kim, Ma'am Pinay. At sa ating Ate Heights, ayan, sa ating mga manonood po at sa ating mga kaibigan, sa mga ninang po natin sa biyahe pagmamahal, shoutout po, Merry Christmas. Sana makabiyahe ulit tayo. Ayan. Bili muna kami ng lababo. Ginagawa na lolo mo. Video ni lolo. Kaya yung ginagawa ko. Ako, video ako. Kaya hindi lababo, ano na. Siya, magkakabit na ba? Pakita. O, yung lababo. Okay, isang minuto na.
39.
Tapos ko. Bilis ka rin. Ayan, unti-unti na pong nabubuo. Inalis muna yung lababo. Iaabang po muna sa... Tapos ayun po yung diplas nating CR. Parang kumipot yata. Ayan, binakpak po yung pader. Ayan. Ayan, hindi pa po nalilinis. Mga hanggang bukas po siguro yan tapos na. Bibili po tayo ng tiles mamayang hapon. Para maayos na. Yan, update po namin uli kayo pagkayari. Puro kalat. Tapos na. May gripo din dyan. Sa tabi niyan.
Ayun na, oo. Eh. Kaya nga, nagpaplastico kami rin.
Sabihin, may panghugas ng puwit dyan. Wala.
Bibili ka ng dodoblehan mo lang yung usapan yun. May doblehan na yan eh.
Anong dodoble?
Bibili ka ng doblehan ito.
Sa shower?
Alin?
Naku eh.
Hindi sa siya. Ah. Oo, nice na yan.
Wala? Ano ba isa?
Ano pa?
Dali lang kamo.
Oo.
Ano sa patubig?
Yan mga idol, ito po, testingin natin kung first time po, subukan natin magripo. Yan, tumutulo po. Oh. Yan, pwede na po ako mag-start maglaba. At kung ano man po, ito. Yung pinaayos po natin sa ating konting sahod. Nasaan ba? Ayun, may shower pala doon. Bakit may drum pa? Ayan, siguro hindi pa po ayos. Ayan. At kung eto na po, bahala na kung ito rin po yung ating lababo. O, ayan, oh. May painitan tayong tubig. Saksakan na lang ang kulang. At saka kape. Ayan, subukan ko pong mag-shower kung babagay po sa atin, kung di tayo mahihirapan.
Magsha-shower po tayo. Magsha-shower po ako. At oras na rin po ng paliligo. Paano po? Maraming maraming salamat po doon sa mga ninang po natin na nagpapayo po sa atin. Maraming maraming salamat po. At sa ating mga kaibigan na nakakaramdam po ng pag-down katulad ni Kuya Au. Ano lang po, at tiyaga-tiyaga lang. At sana maging ayos. At baka po next month, ipasarado na natin yan. O, lagyan na po natin ng kuryente. Upload ko lang po ito. Doon po nakarating yung sahod po ni Kuya Au at sa tulong abono rin po ni Nainay XOFW TV. Salamat po. At shoutout po sa inyong lahat at sa mga ninang po natin at mga nagnininong. Merry Christmas po sa inyong lahat. Yun, maliligo po muna ako. Tetestingin ko yung nasa may shower dyan. Ayun, nakasabit po yung shower. Testingin ko. Bakit may nakatayo pa palang bakal? <laughs> Siguro konting kumpuni pa, okay na. Konting tiyaga-tiyaga pa, okay na po. Pero gusto ko pong ma-testing ring paglalaba. Paano ba to? Ah, hinihila lang pala. Hinihila lang pala to. Kaya lang, madali lang masira ito. Yan, maraming salamat po. Bye-bye po. I-upload ko po ito. At ingat po tayong lahat. At ingat po ang lahat. At Merry Christmas po sa ating mga ninang at ninong at sa ating mangilan-ngilan pong nanonood sa atin. Tsaka po, siyempre po yung ating mga kaibigan, shoutout po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Yan, papaalam po muna ako at makaligo at subukan ko pong mag-live maya-maya. Ayan, saan naman to? Ayan po, meron yatang mga kuko. Ayan po, parang may... Saan po kaya ito? Yan, paalam na po, humaba yung video. At marami pong salamat po talaga. Ano po, bye-bye!
Young ones, but we live for it, we die for it, we live for forever. Young ones, but we live for it, we live for it, we live for forever.